Ayan mga katribya, lumitaw po yung bunga ng ating kalamansi. Ang dami niya. Ah, tanggal lang ating uh, baging. Ayan, nakarami po nito. Sarap pong pitasin, lalaki oh. Kikintab naman po mga katribya po ng bunga. Yung ating hinog eh, makatibay ang kapit. Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. Uh, ngayon po, magandang balita na naman ulit dahil mataas na naman po ulit mga katribya po ang kalamansi. Araw-araw po mga katribya po ay umaangat. Ngayon ay nine hundred na. Sa madalit salita, konti-konti na lang ay mga lapit na po mga mag one K ang kalamansi natin. Kaya eto, kasama na naman po ulit dyan dito mga katribya po ang uh, pagbabantay, bantayan uli, lalo na po yung mga may bungang kalamansi at lalo na po pagka po ganitong uh, basal. Unang-una kasi yan po ang uh, madalas na tinatarget po ng ating mga magna. Marami kasi mga magna kayo na hindi po magna cum laude kundi bagkus magna magnanakaw. Kaya eto, sabay na po natin mga katribya po yung ating paglilinis sa ilalim. Dami pong uh, bunga ng ating batang kalamansi. Ayan, no. Tiyempon-tiyempo naman dahil tayo ay meron pong pitasin mga katribya. Hmm. Kaya lagi-lagi po natin itong ano. Eh, siguro ito baka kumuha ito mga katribya po ng mga sampung kilo. Di man wala mang sampung kilo, kulang. Dahil ito po yung ating uh, batang kalamansi na dalawang taon mahigit. Tingnan nga naman po ninyo, oh. Sino po hindi po matutuwa pagka po ganyan, lalo na pag pumahal po ang presyo ng kalamansi. Ganito po ang machechempohan ninyo, talaga po maiinganyo kayo mag-alaga. Oh. Ang sipag ng bunga ng kalamansi natin. Ito yun. Ang ganda pa ng bunga, talaga makikilap. Yan, nabawasan na po natin ng kung ano. Ito ay hindi natin ito pinapasok sa mga mamimitas ng panahon po ng bagsak ang presyo. Pagka po kasi ito pinapitas natin, hindi nyo na po makikita yan.
Kaya sa kalamansi mga katribya, marunong din talaga tayo pong magtiis. Titiisin natin. Kung meron man po siyang hinog, aalisin na lang po natin siya para tayo ay makachempo ng presyo. Pagka mga katribya, mainipin tayo, hindi ka po makakapresyo ng kalamansi. Mauuwi lang din po sa mura. Eh tayo kasi mga katribya, talagang tiniis po natin na hindi po papitas ito. Kaya basal siya. Eh ngayon naman, tumaas ang presyo ng kalamansi. Magiging problema naman natin ito mga katribya, pagbabantay. Dahil asahan na po natin, meron tayong mga kaibigang mga kawatan. Itong hinog natin na ito mga katribya, magkakaroon na po ulit ito ng halaga sa palengke. Itong uh, reject. Kasi pagka naglibo kalamansi, sisipa rin po ang presyo po ng reject. Kaya hindi po tayo lugi. Ang magiging presyo po ng ating reject ay katulad din po noong kababaan po ng kalamansi noong uh, kamurahan ng uh, August saka September. Dahil nanatili po yun sa four hundred fifty to five hundred. Yan po yung halos na pinakamurang kalamansi natin mga katribya. Meron po tayo mga labas po na bulaklak. Ayan. Dami pong bulaklak. Ayan, no. Kumpul-kumpulan po ngayon mga katribya po yung bulaklak. Ayan, no. Sa bawat kilikili. Ngayon pa lang po alas kinakain po yung ating pataba. Oh, kakatawa naman bawat kilikili na lumalabas eh, meron po siyang sunong. Itong bunga na ito, yan naman po ang pagkain niya. Dami oh. Ang pagmamasdan natin mga katribya, ang bulaklak oh, sunod-sunod. Alagaan na. Madami na siyang bunga. Marami pang lumulusot po na bulaklak. Iba naman buka na.
Hmm. Sarap ang pitasin ito. Pagka po isang libo kalamansi mga katribya, maka isang bag ka, meron kang isang libo. Yan po yung isa po na ina-advise natin sa mga nagnegosyo ng kanang kalamansi. Lahat po ng presyo, matitikman ninyo. Mapamura man siya at mapamahal, ang kalamansi nandyan lang. Hindi po isang pitasan lang. Hindi kagaya po ng mga tinatanim po natin, ng mga gulay, tanim pa ng tanim. Palay, tanim din tayo ng tanim. Pagka po nakalamidad, yun na po magiging problema. Pero sa kalamansi, kung merong mababa, meron din pong presyo. Merong mahal, kagaya po niyan. Matsyempohan natin, kung ang bunga ng kalamansi natin mga katribya ay isang libong puno na marami pong bungang ganito. Yan nga po mga jumajackpot ang mga makakalamansi po natin. Basta't alam po nila yung schedule ng pagtaas, alam din nila yung mga schedule ng pagbaba. Kung tayo ay tatarget ng bunga, meron kang calendar. Kaya sa kalamansi na ikakalendar ang pagbubunga nito. Pwede kang magpabunga, pwede ka namang hindi magpabunga. Pero kahit sa kabila naman na hindi ka nag-alaga, makakapitas ka rin dahil meron pa rin pong matitira. Kaya lang siyempre, para hindi po masayang po ang panahon at hindi po tumanda ang kalamansi po ninyo, kailangan dapat eh, alagaan nyo na para po masulit. Kaya ganoon naman po ang ating uh, ginagawa mga katribya. Yung pong kalamansi natin mga katribya po ay marami po ngayon baging. Ang isang dahilan kaya naman ito, hindi natin masyado pong uh, natatanggal po yung baging na ito. Protection din pala ito sa mga mga insekto para ba siyang nagiging kulambo. Kaya lang, syempre, pangit lang talaga sa kalamansi, marami pong baging kahit saan talaga daanin. Talaga dapat eh, malinis. Pero sa isang banda, para hindi rin naman pasukin po na magnanakaw, pati magnanakaw matatakot din pagka maraming baging ng kalamansi. Uh, malin lang, may saway ka doon sa lugar na yon. Eh ngayon, naglilinis po tayo sa kalamansi, tumaas pa ang kalamansi. Matutuwa po sa atin ngayon po si Magna. Dahil nalinis na po nila. Nalinis ko na yung kalamansi, yung iba. Ito, ito pala yung nalinisan natin. Marami pa tayo lilinisin. Ito, tatanggalin natin muli po yung baging. Kaya yung magnanakaw, medyo matatakot po siya na pumasok. Kaya lang, doon po sa matitibay yung sikmura, hindi na po matatakot yon. Dire-diretso na siya. Dahil sanay na sa pagnanakaw. Ayan, masarap pong pitasin, no? Lalaki. Puro mga uno, mga katribi.
Uno siya. Yan, oh, yung mga reject naman natin, laglag na yan. Dali na pitasin po yung reject. Karamihan po kasi rito mga katribya po yung ating ampalaya-ampalayahan. Tatanggalan natin po na nung mula po kang ginay eh. Isang ilang araw dito tayo naka-assign. Kaya marami po tayong nalinisan na, tatanggalan na rin po ng baging. <coughs> Pati na rin po yung sangang tuyo. Kaya bigay lang po natin ang mga tips sa inyo. Gusto po natin makakamit ng magandang presyo ng kalamansi. Ang kailangan natin, matiisin lang tayo. Kaya medyo ingat lang tayo sa pagtatanggal ng sangang tuyo dahil baka matsyempohan po natin po yung tinik. Hmm. Yan o. Nakakatuwa naman po ito. Dahil anytime, pwede na po natin itong ipapitas. Dahil tanggal na po yung kanyang mga damo. Ito po yung matanda natin puno. Pero marami po siyang bunga. Oh. Nalinisan na rin natin. Ito naman po yung bago lang din po natin tanim ito. Isang taong mahigit pero mahataw na rin. Yan oh. Meron tayo po mga maliliit. Ito naman matandang puno na. Mahataw na rin kasi may mga bulaklak at saka po buko. Yan oh. Lanta na po yung tinanggal natin ng baging. Hmm. Nakita ngayon mga katribya po ang bunga. Kaya sino pa mga katribya po hindi maiinganyo sa kalamansi. Pagka mahal ang kalamansi eh, matsyempo ninyo na ganitong maganda ang bunga. Dahil nakakatuwa. Lalo na pagka puro bata pa ang kalamansi ninyo. Lalo mas madali pong makapuno ng bag. Kaya ibang mga mga magna nilalamay sa gabi yan. Kaya yung kapitbahay natin, pumipitas din sila. Ito, ito, ito natin ang natanggal natin ng ang ating uh, sukal.
Oh. Kaya matatakot pag hindi mo tinanggal ng baging. Pero pagka natanggal naman na, eto na ngayon. Marami na po ngayong magpipresenta. Uy, makipitas nga ako sa inyong kalamansi. Marami kang bunga. Pero hindi pinapansin ito pagka pumatataas. Iba para talaga po pagka bata ang kalamansi. Tanggal ng ating uh, sangang tuyo. Tatato, oh. Bunga po yan ng punggos. Oh, nalalanta. Yan. Okay. Meron tayong kulambong kalamansi. Nakakulambo kaya ate po siya ngayon sisisirin para po matanggal. Tanggal na rin po ng sangang tuyo. Nagiging protection naman natin ang mga insekto. Yan, doon sa mga magugulay. Palayang ligaw. Kaya natakpan na rin po ang bunga. Kaya pagka nalinisan na, ganda na po ang kanyang itsura. Dami naman pong bulaklak. Ayan, no. Tagtag na. Ayan mga katribya, yung pong uh, huwag po kayo magsasawa na mag-alaga po sa inyong kalamansi. Makakachempo rin po tayo, basta't po continuous lang po ang uh, pagtutok ninyo, pagtutok sa ating pong channel. Mga pamamaraan, pati mga technique, pati po yung pagkakalendar. Kaya yung paraan para paano i-calendar po ang uh, bunga ng kalamansi, eh, meron po yung pamamaraan pagpapabunga. Merong ang target, target po na buwan, ay ang sekreto lang po niyan ay nandun po sa ating pong pag-aalaga, lalo na po sa pag-aabono. Kaya yung schedule natin ng abono, eh, yun po mga katribya po ang aasahan natin na magiging maraming bunga. Pag hindi ka naglagay ng abono, wala kang magiging bunga. At yung pong tiyempo mga katribya ng uh, pag-uulan, kasi itong bunga, uh, buwan po ng uh, October, mga katribya, yan po ay alaga po siya ng mga buwan po ng June. June, July, August, September, October, kaya malalaki na. Eh, yung point na yung kalamansi, pagka sumobra na po sa talagang pitasin na, ayan naman po yung uh, Tutusukin naman po ng mga putakte. Kaya ito naman po ay inaalagaan. Pero dito naman po sa ating kalamansi, hindi naman po siya dihado. Dahil ang ganda po ng kanyang pagkaberde. Kasi ito, nasabugan natin ito mga katribya po ng ating organic na abono. Kaya po pumintog, lumintog po ang bunga. Saktong-sakto lang pala yung ating pagkalagay ng abono. Dahil machechempo pala natin mga katribya po yung magandang presyo. Di mo na, di natin sukat akalain mga katribya na ah, maaga po ang aangat ang kalamansi kasi karaniwan pagdating pa lang po ng second week ng October, doon pa lang po pumapalo ang presyo ng kalamansi. Pagka halimbawa, ganitong last week of the month ng September, sipin ninyo, doon na po siya humigit po sa limandaan. Nag six hundred, tapos seven hundred, tapos ngayon eight hundred, ngayon naman ay nine hundred. Ay bukas na po yan, isang libo na. Ganyan po ang kalamansi pagka umangat. Kadalasan minsan isa-isang daan. Pagka wala na totally kumisan ang kalamansi, dyan po nagkakaroon na bumabalik ulit sa dati na nagwa one five yan, one six, one seven, one eight. Nako, ay talagang piyesta po ang mga magkakalamansi. At makikita naman ninyo, masisipag na po sila ngayon. Kung dati-rati, hindi niya hinihipo ang kalamansi niya, pero nung ma- marinig niya yung presyo ay maganda ang kalamansi, ang presyo, dahil tsaka po nila sila ngayon mag-aalaga. Kumbaga, kaya lang sila maiengganyo mag-alaga kapag kamahal. Pag mura, ay pinababayaan ng kalamansi. Kaya nangyayari, tumatanda po ang itsura ng kalamansi. Eh hindi po dapat gano'n. Kailangan sa pag-aalaga sa kalamansi, mapamura man yan, mapababa man yan, dapat continuous ang inyong alaga. Paglalagay ng ating abono. Kaya ito, naglagay tayo ng abono buwan po ng June. Ito na ngayon ang bunga nila. Buwan ng October, sa fall. Maganda po ang presyo. Kaya lang, syempre, hindi na po ito tatagal. Mga one week or mga ten days, obligado na natin pitasin para maging pera na. Kasi pag hindi mo natin pinitas ito, mapupunta na sa mga magna. Ayan, mga katribya, ang tips po natin, papaano po natin maikalendar yung pong uh, kalamansi para ma-check po ninyo magandang presyo. Yan. Technique lang po yan sa pamamagitan po ng ating abono at syempre ng ating pong uh, pag-spray. Pero pag buwan po ng tagulan, libre na tayo sa ating pong pag-spray. Ngayon buwan po ng uh, October, kung yan ay may nag-aaraw, tas nag-uulan, maobligado na po tayong mag-spray ng kalamansi.
O, paano mga katribya, sana po meron kayong napulot na panibagong idea, technique, papaano natin ikalendaryo ang kalang kalamansi sa panahon pong mura at sa panahon pong mahal. Yan. Eh, yun po ang po pwede po natin gawain. Yung schedule, kasi mula sa bulaklak hanggang siya po ay uh, mag-harvest ay apat na buwan. Kung palalakihin natin ang husto, apat na buwan at kalahati tayo po mag-harvest nito. Kaya yun lang po, tutukan ninyo. Kung kailan po kayo nag-umpisa mag-alaga ng paglalagay ng abono, dun mag-uumpisa yung pagbilang po ninyo. Mula doon sa paglabas ng bulaklak, starting na po yon ng pagbibilang ninyo ng per day. Halimbawa, matanghito siya, o, start na po yon. Pagka bibilang ka na lang ng apat na buwan doon, tsaka mo maha-harvest ang iyong kalamansi. Ayan mga katribya, lumitaw po yung bunga ng ating kalamansi. Ang dami niya. Ayan, tanggal ang ating uh, baging. Ayan, nakarami po nito. Sarap pong pitasin, lalaki oh. Kikintab naman po mga katribya po ng bunga. Yung ating hinog eh, makatibay ang kapit. Ito kasi yung mga pongkan. Pongkan ang tawag namin sa ganitong dilaw. Yung yellow. Hindi na po ito nabibili. Ang semi-lagihay po yung nabibili. Ayan o, dami pong bunga. Ayan, masarap pong pitasin dito mga katribya. Na matanggal po natin sa baging yung kalamansi. Ito na ngayon. Dami-dami. Kumpul-kumpulan. Ganyan kasipag ang kalamansi pagka magbubunga, mga katribya. Hmm. Nakayok-kayok to. Dalawang taong mahigit pa lang ito mga katribya, pero dami na puno ng bunga. Oh. Hmm. Sandali lang dito, makakailang red bag na tayo rito pag napitas. Dahan ito eh. Tiyempo pa natin sa magandang presyo. Kahit nga po ito mga katribya po sa eight hundred eh. Maganda po presyo na po niyan eh. Kasi noon eh, halagang six hundred mo okay na tayo eh. Eh ngayon pang nine hundred. O de, sulitin na natin yung ating paghihintay sa ating kalamansi.
Sulit ang ating pag-aalaga. Uh, bunga pa po ito mga katribya po ng pataba. Sabay na po rin ito yung nag-uulan. Di na tayo nag-spray ng ating insecticide. Kaya nakalibre na tayo ng gamot. Gano'n lang naman ang nakuha natin dito, pataba na ilagay. Kaya pagkakikita tayo sa kalamansi mga katribya, ganyan lang po halos din. Talagang sabi nga nila, tubong lugaw, lalo pagka natsyempohan mo, ma-jackpot mo yung magandang presyo at saka marami kang pitasin. Kaya tiyaga-tiyaga lang, yun ang ating pong lagi motivation natin sa ating pong mga katribya. Sipag. Tapos eh, kasama na rin po dyan mga katribya, siyempre yung nasa taas. Ngayon mga katribya, gabi na. Paalam na po tayo. Sige po mga katribya, hanggang dito lang po at gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan ng kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye. Linis-linis muna tayo ng ating pong kalamansi para masayahan po ang ating mga tagapitas. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita po tayo bukas. Bye-bye.